Yon, shoutout mga kabos 2NYENG natin dyan. Yan si boss.
Busy kami, busy.
<laughs> Busy.
Ah, kaya Jonathan.
Yan. So, dito na lang isasakay yung bike ni Kuya Jonathan para dito ano, ang gagamitin namin sa sasakyan ni Buddy.
Ah, lakas ni Joe.
Salamat Buddy ha.
Okay lang. Ba't may ano, may tsinelas ka dito?
Eh, preno yan eh. Ginagawa niyang preno kasi. Tingnan mo, butas na.
Gagi, may preno ka dito.
<laughs>
Hindi. Napagpag na sa tayan.
Ah, sa paa. Sa paa.
Nang ginawa mo, pre.
<laughs> Yan, i hawak mo na sa loob yun, Jo.
May sentimental value kasi. Uh,
Baka mabasa eh.
Hmm, nabasa.
Yan.
Kasi pag ano, bumalik pa ako, pagod ako.
Oo, sayang yung balik mo, no.
Oo, andun na ako eh.
Oo, so tayo na lang bumalik.
Oo.
<laughs> Kasya, boss?
Kasya, kasya nung ano eh.
Hindi, hindi.
Bago eh. Baka nag-expand na.
Gamit, gamit na kasi lumaki.
Baka nag-expand.
Gamit na gamit.
Yan, kasya.
Ayun.
Kasya man. Salamat talaga kay Boss Tony.
isa, isa lang ito sa mga ano, sa mga sakyan ni Boss 2NYENG.
Sakyan niya. <laughs> Kaya pasok na kayo at...
Ah, grabe. Isa. Isa lang.
Bibili rin ako niyan.
Ah,
Hoy!
Ay.
yan Joe, ganyan may pangarap.
<laughs> Yan, yan mapatindi.
Matindi yan dapat ha, dapat mangarap. Ta pag nangarap ka, taasan mo.
Taasan.
Para pag di mo man naabot, may narating ka.
Tama. Pag bumagsak ka, bagsak ulo.
Kung bumagsak ka, lagabag talaga.
<laughs>
<laughs>
Na, na, nasubukan lang.
Oh.
Ano yun, yan lang, tama yan, may pangarap ng tao.
Mm.
Yan.
Ay.
Mahal.
<laughs>
Kailangan natin, ay.
Ay, may galon pala dyan, no? Basta kailangan ko yan.
Ano nyo?
Lagyan ng tanim.
Ah, akala ko ilalagay sa loob.
Yung ihangin ko, gano'n, no?
Sa rep eh. Ilalagay sa rep para malamig. <laughs> Lagi malamig tubig.
<laughs> Oh, wala nga, wala nga munang rep.
Ang laking, <laughs> ang laking galon eh.
Ang gastos ng yelo.
Bakit?
Sa maghapon, ha, ka twenty pesos.
Oo. Oh.
Hindi lang.
Hindi lang ba? thirty, pinakamataas siguro thirty.
Natutunaw.
Ilang beses kasi ako nagbibigay ng barya, mga walong beses ata.
Wala, grabe.
Kailangan nyo na ng rep.
Kailangan na rep.
<laughs>
Hindi kasi kaya ata.
Hindi, pag ano, pag nakaluwag-luwag ako, samahan ko kayo sa bilihan.
<laughs>
<laughs>
Pasan <laughs> pwede bumili.
Ayan na si Boss Tony. Ayan, salamat talaga. Sige, pasok. Ito malupit mga pina-pina to mga buddy. Dito, siya nagturo sa akin ng ano eh. Pina-pina. Ito si Boss Tony. Yan ang nagturo sa akin ng pina-pina. Kaya nung ginaya ko, boss, yan yung nagturo sa akin ng magpina-pina. Grabe yan. Pumapasok pa atras dito. Kaya nung ginaya ko, ah, sapul yung mangga. <laughs> Kaya pasok na daw kayo. Okay, sakay na kayo.
Pasok na, pasok.
Pasok na kayo, Jo.
Uh, ayun, salamat kay Boss Tony talaga. Sarado ko lang yung gate. Kasama namin si Buddy, tsaka si Power Ranger.
Mm.
<laughs> Si Jonathan Pogi.
Siyempre, si Jonathan Pogi. <laughs>
Ayan, salamat kay uh, Boss Tony at ayan. Yung sasakyan namin yung...
So may lalakarin tayo ngayon.
Oo.
Importanteng mahalaga.
<laughs>
<laughs> May mga ano pa kasi dito sa anak ko kahapon, ginamit niya.
Ito mga unan. Talagang ginawa mong bahay, boss, ha. Yan talaga pag maganda sasakyan eh. Uh, kahit dito ka na matulog eh, no?
<laughs> Dalhin, dalhin mo lahat ng gusto mong dalhin.
Ginagawa. Ginagawa.
Bili nga rin ako nito mamaya.
Sama mo ko, boss, ha.
<laughs>
<laughs> Huwag mo akong iiwan.
Double, mga double A. <laughs>
<laughs> Double eh. Ayan, si Boss, ba, Boss Tony ay uh, aming uh, kasama. Full force na tayo.
Yun!
Oo.
Yun! Full force na.
Kompleto na.
Ha!
Kompleto. Kompleto si Ricardos na. Grabe ito makapinaw. Tutok na tutok. Walang ihat.
Kompleto na ang Teletubbies.
Oh.
Kompleto na.
<laughs> Teletubbies ba tayo?
Oh.
Oops.
Oh, tingnan mo. Sabi no kuya driver, konting-konti na lang kabuhok ko. <laughs>
Layo eh.
Nervyoso yan sila.
Uh,
Galit na galit. Gusto manakit ni Kuya, oh.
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 <laughs>
One seat apart pa si Kuya, oh.
nervyoso ka. <laughs>
Nervyoso si kuya.
Mga pagka driver talaga, maganda yung mga pinapina eh.
<laughs>
Oo. Kaya nga, siya nagturo sa akin ng pina-pina, boss.
Uh, kaya pininahan mo yung puno.
Oh, sigurado.
<laughs>
<laughs> Diba? <laughs> Nung na ano, ah.
Nervyoso si Kuya ano eh.
Ganito yung ginawa ni Buddy. Gayahin ko nga. Pero kung walang bukol yun, boss, lusot yun.
um, may bukol kasi, yung sumabit eh, bukol.
May bukol kasi yung puno eh. <laughs> Pambira yan.
Nervyoso si Kuya ano eh.
Nervyos.
<laughs>
Ninenervyos sila.
Ninervous. Pero grabe kasi magmaneho to mga boss.
Ninenervous system.
So, mag-seatbelt pala ako, boss. Baka sa sasak sasakyan mo pala to eh.
Mabas na naman tayo. Ah.
Ay, mahirap na.
Baka, baka ibas na naman tayo kasi ilalagay natin si nanay doon sa likod eh.
<laughs>
<laughs>
So, ayan, naka-seatbelt na po kami dito sa sasakyan ni Boss Tony. Alright. Mamaya po, kita-kita po tayo pag nakakain na po kami sa restaurant. <laughs>
Saan, saan ba tayo? Mang Inasal?
Yes, Jollibee.
<laughs> Buti na lang, buti dumating si Boss Tony. Yes!
Sa may Almar ba tayo, boss?
Sakto.
Ah, di na tayo daan, boss na?
Diretso po.
Ah, diretso.
Diretso na, oh, diretso.
Almar na lang tayo.
Diretso na tayo.
Sakto, di pa nag-breakfast, di pa nag-lunch.
So, sakto talaga, nag ano,
Buti na lang kumain na ako.
Ano oras?
<laughs> Boss, nagpigil ka lang?
nagpigil, gutom na ako kanina, nagpigil ako. Oh.
Oo.
Mabibigil.
So, isip-isip ko, baka dumating si Boss Tony.
<laughs>
<laughs>
Akala ko
Napasubo si Boss Tony ah.
Grabe.
Uh,
Answered, ano, answered prayer.
Answered prayer. Alright, so salamat muli, boss. Sa ano, sa
Ay, thank you. Thank
Oh,
support.
you sa lahat na sumusuporta sa sa ano namin, sa mga vlogs namin.
salamat ah.
Mabuhay po kayo.
Yun.
Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
<laughs>
<laughs> Kuya Jonathan, magbago ka na Kuya
Ate L B, Kuya Renji, salamat ah.
Ay, Kuya
Jonathan ha.
Salamat po.
Bads, Boss 2NYENG, salamat.
Ay, boss, ano, uh, Kuya Jonathan, may sinasabi si Boss 2NYENG, oh.
O, sige.
Magbago ka na. Pumasok ka, pumasok ka pa rin kahit ano.
Kahit walang pasok na.
Sa
<laughs> Pasok ka lang ng pasok.
Ah!
Huwag kang tamarin pumasok kay ano kay.
Basta kasama mo kami dito, pasok ka ng pasok.
May sinasabi si Jonathan ano yun, Jo?
Pasok naman ako eh.
Yeah.
Ah, pasok yan.
Pasok ako.
Kahit walang pasok. <laughs>
Kahit anong pasok, pasok ng pasok.
Huwag lang bumaha.
Yeah.
Wag mo lang pasukan yung hindi sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Ay, mahirap yan, boss.
Ang malupit. Ah, mahirap pa boss. <laughs> Alright, mga buddy. Mga kabustonying pala.
Ah.
<laughs>
<laughs> Uh, boss, antayin nyo kami doon makarating.
Ah.
Uh, uh, update po namin kayo. Tapos yung ano, yung sa pag-check up, uh, panoorin nyo po sa vlog ni Ate L B.
Yun.
Oh, si Ate L B ang, si Ate L B po ang ano dyan eh.
Ako na naman. Ako na lang ako.
<laughs> Naka in charge.
Charot.
<laughs> In,
Sige po, kita-kits po tayo. Samahan po natin si Jonathan.
yan.
At supportahan po natin Boss 2NYENG.
Ang in charge dyan. Oh, basta niyo.
Yan.
Ayun, thank you, mama.
In charge po kami sa transportation, sa ano, sa moving si Ate L B.
Yeah. <laughs> Yun.
<laughs> Sa Good Vibes si Boss Ranger. Ayan. At syempre, yan ang pinaka main ano natin.
Eh si Jonathan.
Main uh, reason of uh, living.
Living.
<laughs> Ang bihirang buhay. Kahit ano na lang.
Ano ba yan?
<laughs> Basta may dugtong sa English eh. Okay na yun. Para mukhang social. <laughs>
Para mahalata naman na may kaya tayo.
Hindi, mukha tayo may kaya kasi kasama tayo may kaya.
Ah.
Yun.
<laughs>
May kaya um, <laughs> may kaya mag-vlog lang. <laughs>
Oy.
Ang bihirang buhay. Alright, so ayan, abangan nyo po mga ka-Bostonying natin, mga boss, na uh, ano lang kami, focus lang kami sa pagmamaneho.
Oo, kasi medyo mahirap eh.
Ayaw, ayaw namin ano, kausapin si Boss Tony kasi minsan to, gigil. Ano to eh, mainit, mabilis uminit ulo.
Oh. Tsaka pag kinakausap si Boss 2NYENG habang nagmamaneho, nagpapanik attack yan.
<laughs> Ay, mapanik ata. Uh, baka mamaya magsabugan ng airbag dito. <laughs> Wag naman sana. Alright, joke lang. <laughs>
Yo, what's up mga boss? So, nandito na kami sa clinic kung saan pina-check up dati ni ano, no?
Uh, si Nanay Marita.
Si uh, Nanay Marita. Dito rin namin kasi idadaan mga boss sa ano na to bandang gawin.
So ayun, uh, kasama po namin si Kuya Jonathan mga boss. Ayun, at si Kuya Renji at saka si Ate L B, thank you sa kanila, siya yung sasama sa loob.
Mm-hmm.
Tapos kami ni Buddy, dito kami sa may parking magbabantay mga buddy at uh, ano, Para hindi kami makasagabal.
Mm, just in case na may papasok dito na sakyan, uh, makalis agad kami mga boss kasi mahirap yung parkingan dito eh.
Oo, makaalis agad kami. Hmm. Saka iba talaga boss pag nagtutulungan, no?
<laughs> Oo.
Pero salamat talaga Boss Tony ah, sa ayun, pinagamit niyo sa sasakyan niya sa amin mga buddy.
Mm.
Actually kanina doon kami sa maliit. Ang problema kasi hindi namin maisakay yung bike ni Kuya Jonathan.
Mm.
Eh ang purpose kasi namin pagtapos dito, diretsong pasok ng si Kuya Jonathan. Eh kung babalik kami doon, ang layo na ulit.
Mm. Oo.
So yung bike niya nasa likod ni sasakyan ni Buddy.
Babalik. Oo. Mm.
Ayan na.
Saglit lang yan na.
Mabilis lang naman yan.
Uh, mag-i-inquire muna sila mga boss kasi titignan kung uh, meron ng pangalan dito or naka na-register ba.
Oo. Hindi, may record na yan siya.
May record na.
Oo.
Uh, may record na pala. So, yun.
Kumbaga po gamutan.
Itutuloy yung ano yun nila yung gamutan ni ano ni Nanay Marita.
Oo.
Para maayos, magiging maayos na siya ngayon mga boss kasi ano ano yun boss, nag ano na naman, lumaki na naman yung isang paa niya.
Oo, may manas. Ah, kaso ang, ang problema lang buddy, private ata to.
May manas na naman. Ayun lang, medyo
Hindi natin kaya. Pero kung sakali man na ano, kung saan sabihin nila, pwede natin dalhin doon sa malapit sa atin, di ba?
mm. Oo, pwede.
Oo, doon na lang natin para at least.
Mm. Para at least uh, yung gamutan niya dire-diretso, hindi tayo magastusan ng magastusan.
Mm, yung tama. Gamot lang naman yung inaano namin mga buddy para makainom ng gamot.
Mm. Mm.
Doon sila. Oh.
Nag-uusap na sila. Ah, nagpapaliwanag na si Kuya Jonathan. Ayan siya mga boss. Ay, teka lang, nakalakata to.
Hindi daw dito, sabi ni Ju yung pinagdalan kay nanay.
Ay, hindi dito.
Dito daw yung kay John, tsaka kay ano, Bong. Pero, pero yung kay Nanay Marita, hindi.
Saan yun? Saan yun? Saan yun, Kojo?
Kasi yung pwesto dyan, hindi pa ganyan yan. Pag ganun yun eh. Pa straight na malit na lugar. Kaya dito umupo kami. Diretso yun, tapos dito may may clinic dito pag
Hindi pala dito.
Pero alam mo, alam mo yung kung saan.
diretso.
Alam mo puntahan?
Pag ganyan yan, oh.
Saan yung hamburgeran, sasabi mo?
Ha? Saan?
Saan yung hamburgeran na sasabi mo?
Doon na yung hamburger, pero dito yun eh. Dito yun yung dinala kami, yung, yung dati. Yung sa Green Valley kami, yung unang pa-check up ni Mama, dito yun.
Oo. Saan dito? Dito banda? Pero hindi yan dito.
Parang hindi kasi yan dyan kasi
Saan kaya yun?
iba yan eh. Medyo malaki yan eh.
Wala ba? Hindi ba makikita doon sa ano?
Na clinic. Parang, parang pag dyan.
Ang ang ano dyan, Kuya, Kuya Reg, sa ibang hospital na lang siguro, sa ibang
Hmm.
Alam nila kuya yan eh.
clinic na lang natin ano.
Dito yan eh, dito. Kasi malaki
Kasi
Anong sa
kasi yan.
wala naman na ibang clinic
anong
Hindi yan.
dito. Ito lang
ano tingin mo?
Pag ano kasi yung pag ganito.
ano eh.
Pag nakaupo ka dito parang
Anong pwede natin gawin?
Pwede naman kahit saan yun eh, no?
Doon na lang, oo.
Hmm.
bakit niya pag ganyan?
Kasi mga kabos, boss, ang ano lang kasi, ang inaagapan namin, yung gamutan ba kung sakaling pwedeng ituloy. Ba? Kaso hindi alam ni Kuya Jonathan na eh.
Hindi niya na alam kung saan ba.
So, ipa-check up na lang natin ulit doon sa ibang malapit sa atin, clinic.
Oo, ganun na lang siguro.
Doon na lang.
Oo. Gano'n na lang siguro mga boss.
Hanap na tayo ng ibang clinic.
Oo, doon na malapit sa atin.
Oo, doon na lang malapit sa atin para just in case na itakbo, malapit.
Mm. Ano Ate L B?
Ano?
Hindi ko kayo marinig eh. Malakas. Ano ba?
Saan tayo, saan tayo kakain? Tinatanong ni Boss Tony. <laughs>
<laughs>
Ano, ano yan? Sorry, ano yan?
Hanap na tayo ibang clinic.
Oo, doon na lang sa atin siguro.
Doon na lang sa...
So, kailangan natin si nanay.
Oo, baka sa bukas pwede nating ano, dalhin. Oo. Kasi hindi niya alam eh kung saan eh.
Kung ngayon na lang, para bukas-bukas, absent na naman si Jonathan bukas.
Kung ngayon, ano, pwede na tayo sa private.
Hindi kasi saan ba ang private nga na meron?
Meron naman malapit sa atin. Oh, actually, ito malapit din naman.
Kung gusto niyo, Bernardino na lang.
Tapos, hindi natin kailangan magpabiyahe lagi. Tapos, absent din si Joe.
Uh, hindi, ganito na lang.
Dahil ka para marinig boses mo doon sa...
Ganito na lang ano, uh, gawin natin. Baka may tanong, pwede mo bang itanong doon Kuya Jo? Kung makapasok ka ngayon?
Oo.
Di ba?
Pasok nga ako ngayon.
Oo.
Eh, ako naman, idea ko, na i-vlog nila yon.
Oo.
Pwede natin i-check kung may data ka.
Ay, meron ba yun? Ah, nasa vlog ba
May
Na-i-vlog yun
yun?
vlog siguro.
sa pagpapacheck up.
Unang-una.
Baka pwedeng makita. Yun na lang.
Oo nga buddy, ano. Oo, yun na lang yung ano.
Sakay ka sa pasok ka.
Pasok tayo.
Pasok kayo sa loob.
Ay, sorry, be.
Yan, check na lang mga boss.
Check natin sa ano, vlog.
Yeah.
Kasi ang iniisip ko, boss, kung sakali, pasok na lang si Kuya Jonathan ngayon.
Oh.
Tapos,
Oo.
Bukas.
tayo, bu- bukas, dalhin natin si Nanay Marita.
Mm.
At kung may chance na may tanong niya doon kung saan at kung ano yung pwede nila, kung ano yung suggestion din nila, di ba?
Mm.
Malay mo, di ba, eh, uh, napanood nila yung mga vlog natin at may plano rin sila para hindi magsalungat, no?
Mm. May plano ba sila kay ano?
Hindi ko lang sure, pero syempre uh, nandun si Kuya Jonathan eh, di ba?
Mm. Ma, ma- baka nasabi niya na.
Hindi pa natin hindi pa natin alam yung magiging plano nila.
Nasabi niya na din, boss.
Hindi, ngayon pa lang siya papasok eh.
Ah.
Ano sa tingin niyo?
Yun, mas maganda yun.
Ganun na lang.
Pasok ka ngayon, Jo, tapos tanungin mo kung saan clinic yun dati.
Hindi.
Nagpa-check up si Nanay Marita. Tapos, itanong mo lang kay Kuya kung pwede na ah, wala bang ano, kung pwede ipa-check up natin si Nanay.
Oo, ganun na lang.
Mm.
Abisuhan na gusto niya
Abisuhan.
Oo.
ipa-check up si nanay.
Gusto ko kasing ipa-check up si nanay kamo.
Mm.
Kaso, uh, kaya ka na late ngayon kasi sinamahan ka nila Ate L B at Kuya Renji
Sa Tiking Body, tsaka Boston
Mm.
Mm.
na ano.
Di ba, di ba babiyahe siya ngayon?
Ataw, babiyahe.
Di, di, di dito na pala siya ngayon.
Oo, oh, dito na siya, mas malapit na. Diyan na.
Oo, mal- mas malapit ka na dito, Kuya Joe.
Gawin na lang Kuya Jo, pasok ka tapos sabihin mo, ah, na-late po ako kasi hinanap po namin yung clinic na ano,
Hmm, sabihin ko.
Papa-check up sa nanay.
papacheck up. Gusto ko po kasi mapacheck up si nanay. Sa tingin ko, mas ano pa sila, ma- baka nga sila pa yung magdala. Doon na lang.
Mm, ah.
Pero kung sakali man ituro sa'yo o hindi, sabihin mo lang sa amin para bukas, Lahat ka ulit tayo.
Hmm, sige.
Ano lang, no?
Sabihin ko yun kasi mapapanood din nila yun eh.
Pero, pero question lang, hindi mo talaga maalala kung saan yung sakto?
Mm-mm.
Kasi ang lugar niyan, pa- pa-straight yung diretso, medyo maliit. Eh, yung, yung kasi, malaki pa ganito.
Oo, oh, malaki.
Hindi yan dyan eh, parang iba yan eh.
Hindi, baka na bago ng konti yung ano, arrangement.
Inayos lang ba?
Oo.
Hindi, hindi, hindi
Baka.
Hindi, ganyan pa rin.
nagbago to, hindi nagbago.
Kasi nakapunta rin ako dyan, dyan ako nagpatuloy.
Ah.
One three lang kasi patuloy
<laughs> Konti
Ay tayo.
rito eh.
lang dyan eh, oh.
<laughs>
Parang doon sa gitna tayo eh. Doon sa gitna ba doon?
Gitna. Di, mas mahirap kasi yan, mag ano tayo,
Oo.
Mag-ikot-ikot tayo.
maghula-hula ba o.
Oo.
Ganun na lang.
Yun na lang, pasok ka ngayon tapos tanungin mo kung saan clinic yun, kung natatandaan pa nila. Kahit sila ba, tanungin mo, no?
Oo.
Hmm.
Tapos kung pwede, ah, wala bang masagasaan? Kung, kasi sabi mo, kaya ka nalit kasi naghanap tayo ng clinic, ipapacheck up natin si Nanay Marita.
Hmm. Tapos lumabas ako, eh yun. Pero ngayon, papasok ako.
Oo, pasok ka
Huwag ka nang
Sabihin ko lahat.
ngayon, pasok na. Oo.
Mm.
umabsent.
Ah.
Oo, yun na lang.
Para hindi masayang yung araw mo.
Oo.
O ano, baba na natin yung bike mo
Nga
Oo, so yun.
para
baba na.
So ayan mga Boss 2NYENG, salamat, salamat.
makapasok ka.
At ayan, yun nga yung naging decision naming mga magpa-partners in crime.
Teka lang, Jo.
Ay, partners, partners in life.
Partners in crime.
<laughs> So ayan mga kaboss 2NYENG.
<laughs>
Oy, mag-shoutout ka sa vlog mo. Ay, mag-outro ka pala.
Ay, shout out sa ating ano yan, mga <laughs> mga mga ano, mga supporters.
Mag-outro ka pala. <laughs>
Shout out po.
Magbabay ka na sa vlog mo. Vlog mo to eh.
Ay, bye-bye muna mga boss. <laughs> Ibababa, ibababa ko yung bike ni ano eh.
<laughs> Alright.
Ah, pwede kahit ano.
Pag may kaya yan, dalawa, dalawa lang kami.
Kahit ano, basta masarap. <laughs> Ay, naka-play pala to. Yo, what's up mga boss? So, ayan, nandito muna kami.
Yo, salamat Boss 2NYENG.
Nagutom ng lahat. <laughs>
Ayun o!
<laughs>
Woo! Naka-extra sa...
Sa buhay lugawan ni Mang Boy.
Grabe, Boss 2NYENG.
Nagutom eh, nagutom.
Grabe yung Boss 2NYENG. Ah, libre pa. Grabe.
<laughs>
Anong drinks? Tubig?
Tubig na sa akin.
Mineral?
Tubig na sa akin.
Mineral.
Ah, pwede na yun, kahit may tubig lang.
Pwede
Hindi, meron silang tap water.
Ayun na lang.
Mineral tayo.
Ah, sige.
Baka sumakit tiyan ko ma.
Nagamit din sa mga si ano mga boss. Ah, unang mission. Ay, hindi lang pala, pangalawang mission pala. Nagamit natin.
Grabe yung pinamupos ah. Buti na hindi pumalo, no?
Buti na lang di pumalo, no?
Kasi na ano yung mga body, oh. Nakasagasaan yung parking sign.
Ayan.
Eh, ano ba yun?
Ah. Hindi ko alam kung tawag yan. Ganda nung ano.
Sign lang. Buti hindi siya pumalo.
Big bike, boss.
Matindi ka na magmaneho.
<laughs> Di ka.
Pero yung inaano ko sa kanya mga Boss 2NYENG na ano, matindi magmaneho. Ako, kami yung natatakot sa kanya.
<laughs>
Kasi gabuhok na lang lagi ang pina niya.
Gagi yun, naka-jeep.
Yung jeep kanina, napapasigaw na eh. Alam niya.
Ang layo nun.
Diyan tayo sa may electric fan.
Diyan sa baba.
Yun na, siguro.
So what's up mga boss? So nandito na kami sa parkingan at uh, abangan nyo yung ano yung pagdala namin ni kay Nana Marita doon sa ano mga boss, sa uh, pa pagpa-check up pala. So ayun, nakaparking na kami. So ayun, kita-kita ulit tayo sa susunod namin vlogs mga boss. Kasama na naman si Buddy. Kuya Renji nandun. <laughs> Ano mga boss, oh. Ayan. Ay pupunta lang kami saglit mga boss. Alright, thank